So kung hindi natin tatayuan yung pagiging anak ng Diyos, ano mangyayari sa atin? Next po. Una, we will be defeated by the enemy. Sino po sa atin ang natatalo ng kaaway? Alam niyo kung bakit? Baka isa to sa reason. Dahil hindi natin tinatayuan yung pagiging anak ng Diyos. Di ba po? Sabi po dito, ano yung itsura natin? Oppressed. Evaluate po natin yung buhay natin. Are we oppressed? Alam mo yun, na parang hindi tayo yung may-ari ng buhay natin. Parang may ibang nagko-control sa buhay natin at yun na yung kaaway. Kung ganun tayo, baka hindi natin nakikita kung sino tayo bilang anak ng Diyos kapag nasa kaharian niya tayo. Ano pa po? Namumuhay tayo sa takot. Lagi tayong nag-aalala. Tingnan po natin yung sarili natin. Lagi ka ba nag-aalala sa future, sa paligid, sa buhay mo, sa mga anak mo, sa magulang mo, sa mga pamilya mo? Di ba? Bakit tayo lagi nag-worry? Kasi we don't realize who we are. That we are children, we are heirs. Di ba po? We are royals. We are sons and daughters of the King. Di ba po? Hindi natin nakikita. Kaya nagiging ganyan tayo at alipin tayo ng kaaway. Bakit tayo nagiging alipin ng kaaway? Alam mo yon, yung andali nila tayong kontrolin. Pag may pumasok lang sa isip natin, absorb na absorb agad natin. Nag-overthink agad tayo. Pag may dumapo lang sa emotions natin, nasasaktan agad tayo, umiiyak agad tayo, ini-emote agad natin yung nasa heart natin. Pag may tukso lang sa paligid natin, agad-agad ginagrab natin. Bakit ganun? Kasi we forget who we are. That we are children of God. And we can speak authority over the enemy. Pwede nating i-cast out yung kaaway. Amen po. Pwede nating mag-pray ng protection sa isip at puso natin. Pero bakit hindi natin ginagawa? Kasi nakalimutan natin na anak tayo ng Diyos. Nakalimutan natin na may authority ang Diyos na binigay sa atin bilang mga anak niya. Amen. Nakikita po ba natin ito ngayong umaga? Amen po.